Good morning! Sa malamig na morning. Ayusin ko tong laundry namin. <laughs> Laundry yung washingmachine kasi. Pero gi-repair na namin to, guys. Pinalitan na ng hose. Ang mahal pa naman ng hose ng ganitong washingmachine. So ngayon naman, nasinumpong naman to. Kaya natin. Ang hirap patanggalin, guys. Madumi, guys, grabe. So, ngayon guys, tapos na. Malinis na siya, guys. Oh, so ibalik natin. Tapos na guys, na-connect na natin ang mga hose doon sa hot water o sa cold water. Malinis na siya at saka gi-flag na natin. At itry natin kung hindi na ba mag ano, wala na ba yung sign nga 4A. Maglaba tayo ulit. Pag ganito kasi guys, mag ano dyan mo sa screen, mo show up ang 4A. So ready na yun guys, iulit natin, hindi na natin lagyan siya ng sabon kasi hindi dahil mag ano na siya, mag-rinse na siya, magwaswas, kung sa Bisaya, magwaswas na siya guys, pero ano, nagkuan siya, nag 4E siya, nag-stop. Kaya tiningnan ko yung mga filter niya, yung hose. So, yun pala sa nakita natin kanina. Ang filter madumi. Maraming, maraming dumi ang filter. Siguro, yung mga ano guys, nasala, yung mga, mara siya og kanang balas. Or, yeah, murag balas, kanang balas sa Bisaya. So, yun guys, nakita nato yung anong problema. So, tingnan natin ngayon kung hindi na ba siya mag-stop. Guys, okay na siya guys. Ay, ang saya-saya ko kasi kanina guys, hindi ganun kalakas ang tubig niya. Kaya okay na pala siya oh. Doon pala talaga yun sa filter. So, okay na siya guys kasi ang tubig malakas na ang pressure niya. Kanina hindi ganun. Okay guys, na-fix natin ang problema sa ating washer. Salamat sa inyong pagsama sa aking pagkumpuni sa aming washingmachine. Okay guys, thank you for watching. Ang saya-saya, naayos. <laughs> Dito sa Amerika guys, marunong kang mga trabaho sa lalaki, alam ng babae. Kaya marunong kang magkumpuni, mag-repair. Kaya yun guys, na-fix natin ang problema. Problem is solved. Thank you for watching and bye-bye.